Hello mga Chuki! Good morning mga everyone! For today's video, syempre magluluto na naman tayo. I-share ko sa inyo yung niluto ng aking ka-roommate before dito sa Saudi Arabia. Isang napakasarap na okoy. First time ko siyang makita na siya nagluto. Marami na rin to sa YouTube pero mas masarap yung kanyang version ng kanyang YouTube, ay ng kanyang YouTube, ng kanyang recipe. So panoorin ninyo, niluto ko to kagabi. And then super super ang sarap talaga niya. And guess what guys, nung niluto ko yung kanyang recipe, ay nako, Diyos ko po, ang sarap ng kanyang pagkakaluto. Hindi siya lubog sa mantika. So panoorin niyo yung aking video hanggang sa matapos. At kung magustuhan mo yung aking recipe, please don't forget to click subscribe, like, and share. And mag-comment ka na rin sa baba kung meron ka pang gustong recipe na aking lulutuin. Okay? So, eto na yung aking bagong video.
Umpisahan natin maglalagay muna ng ginayat na sibuyas. Yan. And then maglalagay tayo ng sili na maanghang. And then maglalagay tayo ng bawang para sa ating masarap na sausawan. Ayan. Pagkatapos niyan, huwag niyong kakalimutang maglagay ng paminta. Ayan, para mas masarap. And then, maglalagay din tayo ng konting asin. Yes. So, maglagay kayo ng konting asin kung gusto rin nyo maglagay ng sugar. Yung iba naglalagay ng sugar, pero optional din lang naman yung sugar. And then, maglalagay na tayo ng ating white vinegar. Sa vinegar, kahit anong available, pwede nyong gamitin. Pero wag na kayong maghanap kung ano yung ginamit ko. Tapos gusto rin nyo ng white vinegar, meron kayong sukang Paombong. Eh, much better na yung sukang Paombong para hindi na kayo gumastos.
Ayan. Ngayon, ine-next na natin habang nagawa na natin yung ating suka, maggawa na tayo ngayon ng ating okoy na gawa sa repolyo lang siya. Usually kasi yung okoy ginagawa nila sa toge, di ba? Tayo naman ngayon sa repolyo lang mga chuki. Okay, so let's go sa kitchen.
Ayan, Chuki, naggayat lang ako ng konting repolyo. Manipis lang yung pakagagayat natin sa ating repolyo para mas madali siyang maluto. And then, nag-grated din ako ng aking carrots. So, yung carrots na yan kasi nakalibre na naman ako. So, meron tayo ditong leftover sa paggawa kanina ng sauce. So, nilagay ko na lahat yung bawang, sibuyas, at konting sili. Yung ating itlog naman, maglalagay tayo ng 3 piraso ng itlog. As you can see, hiniwalay ko yung paglalagay ng itlog kasi huwag niyong ibasagin mismo dun sa mga vegetable kasi pag nakabasag kayo ng sirang itlog, eh sayang naman yung ating mga ingredients na. So, mas maganda i-ano ninyo, <clears throat> what do you call this? Ibasagin nyo sa ibang lagayan. Okay? So, yan, naglagay ako ng konting asin at konting black pepper. And then, maglalagay din tayo ng 3 spoon ng flour. Pero yung ginamit kong spoon is maliit lang. So, nasa more or less 2 tablespoon lang yung aking ginamit. Okay, imamas na natin siya. Kailangan natin mag-gloves para haluin natin sa ating kamay at para mag-corporate yung kanyang pagkakamix. Kasi pag gagamitan mo kasi yan ng tinidor or ng mga tong, hindi maganda yung kalalabasan. So mas mainam ng kamayin mo siya, mag-gloves ka lang or wash your hands, okay na yan. So ayan mga Chuki, kung magustuhan mo yung aking video for today, kung paano gumawa ng very healthy na okoy, please don't forget to click subscribe, like, and share. And mag-comment ka na rin sa baba para naman na malaman ko kung nagustuhan mo ba or hindi yung aking recipe. And kung may request ka, eh pwedeng-pwede na natin yan na gawin susunod. Ayan, ganyan lang siyang mixture niya. Kung makita ninyo na mabasa-basa na yung ating mixture, eh okay na yan. Huwag naman masyadong maraming flour or huwag naman masyadong maraming itlog. Kasi kung maraming flour, baka magmumukhang maruya na yung ating okoy. So ayan, okay na pag ganyan yung tsura niya o yung mixture, medyo meron siyang sauce dahil sa itlog. Okay, so mag-start na tayong magluto. Ayan, meron ako ditong pan na flat lang siya. Kung meron kayong flat na pan, mas maganda. Pero kung wala naman, eh whatever yung available ninyo para makaluto kayo ng okoy. Okay? So, konting <clears throat> konting mantika lang yung nilagay ko dahil nga super mahal ng mantika. So, dapat marunong tayo mag-spend ng mantika ng wise. Kasi ang mantika din naman is not good for the heart kung masyadong marami, kung masyadong lubog yung pagluto natin ng okoy. So, konting mantika lang and then spread lang ninyo. Antayin yung uminit. Saka maglagay kayo ng okoy.
Ayan. Kung napansin ninyo, malaki yung aking kawali na ginamit. And sinubukan ko muna ng isang piraso yung ating mixture kung magiging okay ba yung ating pagkakaluto niya. So ayan, kung napapansin ninyo, ayan na siya. Pwede nyong iusog-usog yung mantika ng konti para maluto yung ating okoy. Kasi yung mga mantika napunta kasi sa gilid. Pero but don't worry, yung apoy naman is nasa gitna, guys. So, katulad ng sinasabi ko lagi, low fire lang tayo pag magluto. Huwag high fire kasi masusunog yung ating niluluto. Mag high fire lang kayo kung magpapakulo lang kayo ng mga tubig. Pero pag ganyan ng mga prito-prito, mainam ng mababa lang yung apoy na gagamitin ninyo. Ayan, so habang inaantay ninyo yan, pwede na kayong magsaing kung wala pa kayong sinaing. Or pwede na kayong maghugas ng mga hugasan kung may mga hugasan pa kayong nagamit. Kasi it takes a few minutes naman bago natin babaliktarin. So at this time, titignan na natin yung kabilang side niya. So ayan, kung napansin ninyo, di ba? Perfect yung ating pagkakagawa ng ating mixture. So ayan guys, bilang isang OFW, mga kachuki, nakalibre kasi tayo ng carrots. And then nakalibre din tayo ng sili. And yung ating repolyo is mura lang dito kasi nasa mga 1.5 riyals ang per kilo, nasa mga 25 pesos. Kaya yan ang naisip natin kakainin. So dapat marunong tayo mag-budget bilang isang OFW para hindi tayo mabaon sa utang. Okay? Pero kung nakaluwag-luwag naman kayo, why not? Diba? Ayan, relate-relate lang yung mga waiter dyan na katulad ko ng food meal is 500 lang. Ayan, pwede ninyong lutuin yung ganitong klase ng pagkain. Healthy na siya, pero nakatipid pa yung bulsa ninyo. So, ayan guys, di ba? Oh. Ganyan-ganyan nyo lang siya. Ngayon, kung nagustuhan nyo yung aking video later, please don't forget to click subscribe, like, and share again. So, ayan, since na okay yung ating first na attempt, maglalagay na tayo ngayon ng dalawang portion. Kasi maluwag naman yung ating kawali. Ayan. So, hindi na ako nag-add ng mantika. Katulad nga ng sinabi ko kanina, huwag na masyadong pakadamihan ng mantika kasi hindi yan maganda sa ating puso yung mantika, mga chuki. Ayan. Pwede mo itong gamitin sa business mo. Kung mura yung carrots and cabbage, pwede mong gamitin to sa business mo. Kung wala ka namang sibuyas, pwedeng gamitin mo yung spring onion or yung tinatawag nilang dahon ng sibuyas. Diyan sa Pilipinas, marami tayo dyan. Okay? So naluto na itong isa, huwag na natin pakasunugin pa kasi mapait naman pag nasunog. So yan, kung napansin ninyo, luto na yon. Kaya ako tinanggal na siya, mga chuki.
Ayan. So maglalagay ako ng third portion. So lahat bali ito mga chuki is 5 piraso ng okoy yung aking nagawa sa ganung kadami lang ng aking repolyo na ginamit. So di ba good for 2 meals ko na ito. Ayan. So excited na mga chuki na kumain. Oh my God, ang sarap. O, di ba? O, hindi siya buhaghag. Hindi siya nagbiyak-biyak yung ating okoy. Buo pa rin siya pag binabaliktad mo. Di ba ang perfect ng ating pagkakagawa? So, ganun lang kasimple mga chuki. Basta yung tips ko lang sa paglagay ng flour is huwag masyadong madami para hindi siya magmukhang maruya at saka para maluto din kasi pag masyadong madami yung ating flour, naglalasang flour na yung ating okoy. So balance lang dapat, pati yung salt, huwag na kayo masyadong maglagay ng salt kasi yung ating sausawan is may salt na. And hindi rin maganda sa ating kalusugan pag masyadong madami yung salt na ating nilalagay. You can add more chili pala kung gusto mo ng spicy. Anyway, masarap naman siya ng may sili. So ayan, malapit na yan maluto mga chuki yung ating okoy na gawa sa repolyo. Oh, ayan, di ba? Ayan, kung nagustuhan mo yung aking video until now, please share and subscribe and mag-comment ka na rin sa baba. Siya nga pala sa lahat ng mga bago nating subscribers, thank you so much for keep subscribing to my YouTube channel. Alam ko guys, wala itong aking channel kung wala kayo. So at this time, luto na yung ating okoy. Ayan. So kakain na tayo guys. Ayan. Luto na yung ating okoy. Kakain na tayo. Ayan na. So by the way, ito na nga guys, kumuha na nga ako ng kanin. Ayan, kung nakita ninyo, ang dami kong kanin. Anyway, gabi kasi ngayon, kaya medyo, alam mo na, dinayet ko lang yung aking sarili. Pinigilan ko ng konti sa rice. Ayan, naglagay ako ng konting suka, yung ating ginawang sausawan kanina. So, masarap na itong suka na to guys, pero mas masarap to pag in-overnight ninyo. So, kung plano nyo gumawa ng okoy, mas maganda i-overnight ninyo. Ayan, titikman na natin. Oh my God! Ang sarap! Kanin, oh my God! Unang kagat pa lang guys. Unang kagat pa lang naisip ko nang mag-add ng rice. Pero sabi ko, ay hindi. Kailangan ubusin ko lang tong rice na to. Ayan guys, ang sarap. Ay grabe guys. Tingnan nyo naman oh.
So ayan guys, hanggang dyan na lang yung aking video. Hindi ko natapusin sa harap ninyo ang aking pagkain dahil nakakaano naman pagka tinapos ko na sa inyo. Okay, bilang respeto sa inyo. So hindi ko natapusin guys, okay? So thank you for watching. Stay safe. God bless everyone. Always remember that God's love us so much and to be loved and to love and to love each other. Thank you for watching. Stay safe and God bless. Chup chup chup.